Hi guys. Ito tayo, guys. Manguha tag kahoy. Actually, nakakuha na kog kahoy karon ako nag-video kay nakalimot ko. Dayon, manguha sa tag biyabas. Are guys, sa daghan itong biyabas, guys. Oh, ano ba yun? Tag bayabas. Are guys, manguha lang ka sa mga kuan. Overripe na siya. Actually, overripe na. Ang kahoy kay ting eskwela. Kahoy niya ulan. Ting ulan na din eh. Lisod kaayo. Mga kay estudyante. Super haggard kay ko. As in. Haggard. Kinsa ko yung gwapa ning bukid eh. Natag bukid hala. Ari pa guys, o daghan kayo. Daghan kay siya bunga. Gagmay pa. Actually kani nga lupa dinhi puno gyud ni siya bayabas. Ting bunga dire grabe. Mapura ka kinaon ara og gikaon na siya langgam. Yan guys, oh. Gikaon na siya langgam. Puno ar siya kuan. For today's vlog, nguha ta og kahoy. Nguha tag kahoy. Di man ta kakaon diri sa bukid ug wala ti kahoy. Kay pobre ra man ta. Uy, Ginoo. Ay, Diyos ko Lord. Pagitan lis. Ligyas. Ako hakuton akong kahoy. Kaya ganina ra ko diri kinuha. Kay ako ang bugoy wa man natulog. Human ani manguan pa ko. Manglalog, lalog og kaon sa manok, pato, baboy, liguan pa ang baboy, hinduan pa. Ay, Diyos ko po, Lord. Ang gaingon din ha, nga galingkod-lingkod ra ta, hayahay ta na adri sa bilin sa balay, dili. Dili iyahay. Ang mga kulang ra to sa pakog tong gaingon ana, oh. Ara guys, oh. See? Diri ko nanguha. Kaning tumba nga kahoy. Dira ko nanguha, guys. Yan. Dami na na akong kahoy. Ako ni siyang hakuton. Ako ning hakuton paingon dito. To man balay to ato. To man dito ang balay namo layo. Bakilid siya actually, bakilid. Pero sige lang. Matingala ko guys, among butong guys.
Among butong. Ayan. Ngala ko ani butong ani. Nana siya isa ka buok din ha. Nawa naman. Kinsa kay gakuha ani, Ginoo ko. Aro oh. Mas gahuna-huna ko kay kuhaon ako. Basig kuha pod sa bana sa akong mama. Gahuna-huna ko kay kuhaon ako kay uhaw kaayo. Paglandar ko, uy, wala naman. So that's why na maghakot na ko, guys. Kay daghan-daghan ni akong hakoton. Mga pila po ni kabulan akong sinugnod. Bye, guys.